What's up mga tropa? For today's video, we will be talking about Jose Rizal as Jack the Ripper. Ang theory o espekulasyong si Rizal ay si Jack the Ripper ay napakatagal na, and even until now, people are still talking about it. Ang mga bagong kabataan ngayon ay hindi ito alam at hindi ito itinuturo sa school dahil hindi ito parte ng history. Dahil walang ebidensya na magpapatunay na si Jose Rizal ay si Jack the Ripper. Para magkaroon kayo ng context about this topic ay uumpisa natin ito sa London kung saan naganap ang mga pangyayari. Between 1888 at 1892, maraming patay na naganap sa Whitechapel District sa London. Pero hindi lahat doon ay connected kay Jack the Ripper. Pero merong limang biktima na naikonekta sa kanya dahil sa halos magkaparehas lang ang method ng pagkakapatay sa kanila. Lahat sila ay ginilitan sa leeg at ang mga katawan nila ay maraming mga cuts na napaka-precise na parang ang killer ay may alam sa human anatomy. At ang lahat ng biktima nitong si Jack the Ripper ay puro mga bayarang mga babae. All of these killings happens around 12 a.m. to 2 a.m. in the morning according to some articles. Ngayon, punta tayo kay Jose Rizal. Let us just make it short mga katropa. Si Jose Rizal ay dumating noong May 1888. During his stay in London, si Rizal ay palaging nagpupunta sa Library of the British Museum para kopyahin ang librong sinulat ni Antonio de Morga na Sucesos de las Islas Filipinas. Dahil sa walang photocopy machine doon, noong mga time na yon ay natagalan si Jose Rizal doon. Pumapasok si Rizal sa library mula sa pagbubukas nito hanggang sa pagsasara, kaya gabi na lamang itong si Rizal may oras para gumawa ng ibang bagay. Ngayon, ito yung mga pinagbasehan nila sa pag-espekula na si Jose Rizal daw ay si Jack the Ripper. By the way, before anything else, you might be wondering bakit tinawag na Jack the Ripper si Jack the Ripper. Ganito kasi yan. Nung una, tinawag nila itong killer na ito na Whitechapel Murderer. Subalit, merong isang letter ang ipinadala sa isang local police station na mula mismo sa killer na ito. At sa sulat, ay nagpakilala di umano itong killer na si Jack the Ripper. Dahil dyan ay napalitan na ang pangalan nito ng pangalan niya ngayon. Ngayon ito na. Una, pinagbasihan nila ang taon kung kailan naganap ang mga pangyayari. Mula May 1888 na nagsimula itong Whitechapel Murders na ito na kinabibilangan ng limang mga babaeng biktima na tinatawag nilang Canonical Five. Alam natin na itong si Jose Rizal ay mahilig din sa mga babae. Ayon din sa mga nakapag-eksamin ng katawan ng mga biktima, ay napakalinis daw ng pagkahiwa-hiwa ng mga katawan nila at na para bang tila na isang doktor o surgeon ang killer. Sinasabi nga nila na si Jose Rizal daw ay si Jack the Ripper dahil siya ay isang doktor at surgeon at higit sa lahat, mahilig din siya sa babae.
Ang mga krimen na ito ay nangyari lahat ng gabi kung saan si Jose Rizal ay sa gabi lamang nagkakaroon ng bakanteng oras para sa mga bagay-bagay matapos niya magsulat sa library. Ang mga pulis ay meron ding nakuha na sulat mula sa murderer na may lagda na Jack the Ripper. Dahil sa parehas itong initials ni Jose Rizal na JR, ay isa din to sa mga pinagbasihan nila. At huli, noong umalis si Jose Rizal sa London noong March 1889, ay natigil na din ang mga panghasik ng takot nitong si Jack the Ripper. Para lang sa akin ano, hindi ito sapat na ebidensya para mapatunayan na si Jack the Ripper ay si Jose Rizal. Ano sa tingin ninyo? Ngayon, meron naman tayong mga pinagbasihan kung bakit hindi si Jose Rizal si Jack the Ripper. Ito, pakinggan nyo. Ang Whitechapel murder ay hindi nagsimula noong dumating si Jose Rizal sa London. In fact, ito ay nagsimula noong April 1888, isang buwan bago dumating si Jose Rizal sa London. Si Jose Rizal ay isang ophthalmologist o doktor sa mata, hindi surgeon, at tanging mata lamang ang kanyang inooperahan. It is true na mahilig si Jose Rizal sa mga babae, at ang mga biktima ni Jack the Ripper ay mga babae, pero itong si Jose Rizal ay ginagawa niyang kasintahan ang mga babae, hindi pinapatay. Do you agree, di ba? Meron akong video doon about sa mga girlfriend ni Jose Rizal, panoorin niyo na lang. Nasa link sa baba. Natapos daw ang Whitechapel murder noong umalis si Jose Rizal, pero mali po mga katropa. Dahil noong nawala si Jose Rizal ay nagkaroon pa rin ng mga panibagong mga biktima si Jack the Ripper, at ang huling nitong biktima ay noong February 1889. Sa mga oras na iyan ay nakaalis na si Jose Rizal sa London. Napakagandang coincidence na yon. Kaya nailink si Jose Rizal kay Jack the Ripper. Imagine, mula nung pagpunta niya doon hanggang sa pagdalaw niya sa Library of British Museum kung saan gabi-gabi lang nangyayari ang krimen dahil si Jose Rizal ay gabi-gabi lang din natatapos sa pagsusulat. At saka yung initial na JR, Jack the Ripper at Jose Rizal ay nailink din sa kanya. Grabe talaga ang utak ng mga Pinoy. Kung sino man yung nagpuso ng theory na ito o speculation ito ay napakasaludo ako sa iyo. At yun na nga mga katropa, no? Sana ay nagustuhan nyo ang video nito at sana may natutunan kayo at naliwanagan kayo. Huwag kalimutang mag-like, share, subscribe sa YouTube channel natin. Salamat sa inyong panonood at peace!